Senador Bato dela Rosa may numero sa Senado kapag naihain na ang draft resolution na nagpapabasura sa impeachment case kay Vice President Sara Duterte. Kasama natin sa balita si Radyoman Conde Batac.
Kumpiyansa si Senator Ronald Bato dela Rosa na may mga senador na susuporta sa kanyang ihahain na resolusyon na nagpapabasura sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay De La Rosa, may numero na siya pero hindi pa niya masabi kung gaano karami ang mga senador na boboto pabor sa kanyang resolusyon. Binigyan niya ng kopya ng draft reso ang mga senador na gustong humingi at may mga mambabatas na naghayag ng suporta sa kanyang resolusyon.
Marami na, marami na.
Ilan, sir?
Marami na. So, hintayin ko na lang kung Ha?
May numbers na po kayo?
May number na ako, may number. Pero hindi ko pa masabi kung gaano kadami. Basta may number ako.
So you're confident?
Numbers naman is from 0 to 24. Di ba? So, basta may number ako, 0 to 24.
So sir, confident?
Paliwanag pa ng senador, ginawa niya ang resolusyon bilang suporta sa naunang manifestation sa plenaryo ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na functionally dismissed na ang impeachment case at hindi na pwedeng aksyonan sa 20th Congress. Umaasa si De La Rosa na ma-adopt ang kanyang resolusyon oras na maihain ito, pero bago pagbotohan ay obligado pa rin silang talakayin ang articles of impeachment na magiging batayan para maibasura ang kaso. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.